Hello guys, for today's video, magpariban ako ng buhok ko. Yung buhok ko is 2 years na siyang binibleach. Kaya yung ginagamit ko na pang rebond is yung L'Oreal Extenso. Tapos, nagkulay kasi ako sa buhok ko. Ginamitan ko lang siya ng 9%, ay 12% talaga yung ginamit ko. Tapos, light blonde. Yung itim sa buhok ko. Pero hindi ko na siya hinabol yung kulay sa baba kasi bleach yun eh. Kaya bilisan lang yung pagkulay kasi ayokong matagalan masyado kasi gabi na. Tapos dalawa kami ni Catherine, yung asawa niya tsaka asawa ko, magkapatid. Kaya yun, nagkulay din siya, kinulayan ko siya. Kaya ito na yung mga ginagamit namin. Ito yung ginamit ng sa buhok ko kasi 2 years bleach na. At ito yung buhok ko. Ayan. Ganyan na siya ka gaspang. Tapos, kung sa salon to, ewan ko lang kung i-reband nila. Pero dito, talagang matigas yung mga tao dito eh. <laughs> Nagre-reband talaga kami ng bleach. O yan, 2 years bleach na yan. Kaya tingnan nyo na lang. Keep on watching. At ito na guys, si Catherine, inunahan ko siya ng kulay. Kasi yung buhok niya may ano ata to, may halong bleach. Yung buhok niya. Mga ilang patong na kasi din to na pangkulay. Kaya inanuhan ko na lang siya lahat. Kinulayan ko na lang lahat. Yan, kahit may kulay na yan sa baba, kinulayan ko pa rin. <laughs> Diba? Astig talaga yung nagkulay eh. <laughs> Tingnan na lang natin kung anong result nito. Kasi may kulay na siya sa baba. Tapos kinulayan ko lahat. So, keep on watching. Guys, si Catherine, ako yung nagturo sa kanya dati kung paano magriban. Kaya sa kanya lang din ako magtiwala kung siya ang magriban sa buhok ko. Kaya kahit 2 years bleach na yung buhok ko, hindi ako natakot kasi alam ko na alam niya kung paano magriban na naka-bleach ang buhok. At ito na yung buhok ko. Ayan, nilagyan na niya ng cream number 1 sa L'Oreal.
Yan, rebonding cream. Tapos sabi ko, wag mo na lang isagad muna sa baba kasi yung baba talagang grabe. Imagine 2 years naka-bleach yung buhok ko. Siyempre yung pinakababa niyan, ano na talaga yan, yung parang threatened na siya talaga. Kaya sabi ko, pwede ano, hanggang kalahati lang muna. Hindi naman yung sa itim. Yung itim at saka ano talaga, dyan, kalahati lang sabi ko sa kanya. Pero hindi naman siya nasira kasi ilang oras talaga binabad namin yan kasi may nilagay kami na ano, hindi masunog yung buhok ko. Kaya kampante talaga ako kahit 2 years bleach na yung buhok ko. Ayan, o di ba sinabay na sa ano, sa itim yung ano, yung bleach hair. Pero kahit ilang oras ko siyang binabad, hindi talaga siya nag-rubberized. Kaya keep on watching.
At ito na mga gandarara, tapos nang nilagyan ng rebonding cream number 1 yung buhok ko. Kaya binabad namin ng mga ilang oras. Kaya wag talaga kayong matakot magriban ng bleach hair basta may nilagay kayong protection. Kasi ito oh, kahit ilang oras to binabad namin, hindi naman siya nag-ano. Tapos, syempre, buhok ko to, alam ko paano magriban, kaya ako lang din nag-strand test <laughs> sa sarili ko. Kasi, syempre naman, natakot ako baka ano siya, na luto na pala, tapos hindi ko namalayan. Kaya yun, palagi kong chine-check yung buhok ko. Ayan, pero sa sobrang ano, yung nilagay namin, talagang matigas pa siya. Ayan, tingnan nyo, o, diba? Ayan, kaya hindi ako natakot na kahit ilang oras siya nagbabad. Parang niriban lang din ng virgin hair. At ito na, 2 hours and any half, tsaka pa siya na luto. Ayan. Pag strand test, ayan, okay na siya. Kaya sabi ko, okay na, pwede nang ibaba. Pero may pina-spray ako para sa baba kasi pang protection talaga namin yan. Ayan. Sabi ko i-spray, gusto ko isprayhan talaga kasi sobrang threatened na ng buhok ko. Kailangan maproteksyonan siya. Ayan. Siyempre buhok ko to kaya kahit na alam ko naman na marunong si Catherine. Pero iba talaga ako pag nagpariban ako <laughs> talaga ang masunod. Siyempre buhok natin yan, di ba? Alam ko naman na marunong din siyang magriban. Pero siyempre kanya-kanya ding diskarte kahit na matagal nang marunong siya. Kasi ilang taon na rin siyang nagriban. Ayan. Kaya sabi ko, gusto ko isprayhan siya para protection sa baba kasi sobrang damage na talaga yung pinakadulo. Kaya sabi ko, huwag mo nang masyadong anuhin yun sa baba kasi gusto ko putulan siya konti. Kasi ang pangit na ng ano, yung dulo ng buhok ko. Kaya ayan, suklay-suklay lang. Pero nalagyan ko talaga yan ng gamot ulit kasi ang tapang ng nilagay namin na hindi siya madaling maluto. <laughs> Alam nyo naman pag L'Oreal na extenso, hindi siya masyadong matapang sa. At ito na mga gandarara, tapos nang binanlawan yung buhok ko at nagmix na ako ng hair ko, pang hair color ko, light blonde siya.
Pero with application yung ginawa namin. Ayan, tingnan nyo, basa yung buhok ko.
Na pag
Tapos diretso na nilagyan ng hair color.
Another.
Pasensya kayo bakit ganyan yung buhok ko kasi nakatuwad lang ako pag banlaw niyan.
Nagamit na to, no? Ang katong violet. Di, o dili man kay aw ulag.
<laughs> Kaya ganyan. Kaya with application talaga yan. Ayan, nagulat nga si Catherine yan. Sabi niya, anak ko, ano, hindi ko na dry yung buhok mo tapos lagyan ng pangkulay. Sabi ko, kahit basa yan, kukulay talaga yan. Sabi niya, ah, ganun ba yun? Ayan, tingnan natin kung kukulay ba. Pero sa totoo lang mga gandararat, hindi ko talaga kasi gabi na to eh. Hindi ko talaga inano sa kanya. Sabi ko na, ayokong mga ilang oras, mga hindi pa nga umabot ng 30 minutes. Pinaano ko na, pinatanggal ko na yung ano, yung binanlawan ko na yung pangkulay sa buhok. Kasi ayoko yung masyadong matagalan kasi alam ko naman na hindi talaga makuha yung sa dulo. Kasi yung dulo is bleach hair. Kaya sabi ko, mag-stop na ako ng bleach hair. Mag-bleach sa buhok ko. Kasi gusto ko sana yung itim. I-ano na lang siya, tuloy-tuloy na yung itim. Eh, hindi ko talaga maiwasan. Sabi ko, sige na lang, kulayan ko na lang siya ng light blonde. Ayun, light blonde tapos 12% yung ginamit ko. Kaya sabi ko, with application na lang talaga. Kasi alam nyo naman na sira na yung buhok ko. Kaya, with, ano na lang, with application na lang. Kaya stay tuned!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you Show. There are the things I want to know.
Mga gandararat, ito na yung buhok ni Catherine, banlawan na. Hindi ko siya niriban, ano lang, kinulayan ko lang siya. Ayan, ang ganda ng buhok niya. At ito na rin yung buhok ko, mga gandararat. Ang ganda. Natin yung after wash, kung anong nangyari sa buhok ko, kung nasunog ba or wala. Ayan, 'di ba? Ang ganda. Ayan, ano, light lang yung kulay sa taas kasi ay hindi siya masyadong light, baliktad. Kasi hindi ko naman inabot ng 30 minutes, mga 10 minutes lang si binabad yan kasi tinamad na ako. Ayan yung likod, tingnan nyo. Kaso hindi pa na ano, napantay yung gupit. Bukas na lang. <laughs> Ayan, 'di ba? Ayan, walang sunog. Yan. 'Di ba? Ang ganda, mga gandararat. Hello guys. So ato na ning iligo karon, gabi ini giriban, iligo na ko <laughs> karon. So tan-aw na to kung unsay result niya. So tara, tara, let's.
Hello guys, ito na yung after wash. Oh, diba? Hindi naman siya na-damage. Siyempre, ganyan talaga siya kasi 2 years siyang na-bleach. Oh, diba? Si Tarzan dumaan. Medyo basa pa siya. Thanks for watching!